Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 676 hanggang 680. Kabanata 676. Agad na tuwang-tuwa na sinabi ni Roger, "Dad, nakikinig ako sa iyo." Tumango si Regnar bilang kasiyahan at sinabing, "Halika, pumasok ka at humingi ng gamot kay Charlie kasama ko." Humingi ng gamot? Nagmamadaling tanong ni Roger, "Paano ko ito hihilingin?" Lumuhod. Walang pakialam na sinabi ni Regnar. Lumuhod ang buong pamilyang Song, at kailangan din natin lumuhod. Lumuhod kay Charlie. Agad na tumalon si Roger at tuwang-tuwa na sinabi, "Hayaan mong lumuhod sa kanya. Dad, baka patayin mo na rin ako." Kumunat ang noo ni Regnar at pinagmasdan siya. "Ang sinabi ko lang, dapat ka na namang mag-bullshit ngayon." Sabi ni Roger na may malungkot na mukha. "Dad, nakaluhod ito. Kailan ba ako lumuhod sa kahit na sino, maliban sa inyo ni Lolo? Hindi mo ba paulit-ulit na sinasabi, na ang mga lalaki ay may ginto sa ilalim ng kanilang mga tuhod?" Ngumiti si Regnar, nang pinahiya si Hanzin ng kanyang balakang, kung siya ay katulad mo. Kung gayon hindi siya matatawag na Diyos ng digmaan ng mga susunod na henerasyon. Pagkatapos nito, nagtanong naman si Regnar, paano ang pagluhod kung ang isang malaking tao ay maaaring yumuko at mag-unat? Lumuhod ka muna tapos patayin mo siya, isa siyang tunay na bayani. Nang marinig ito ni Roger, tumango siya at galit na sinabi, "Okay, makikinig ako sa dad." Tinapik siya ni Regnar sa balikat at nakangiting sinabi, "Ang makayo ko ay isang malaking improvement." Pagkatapos ng lahat, hindi niya maitago ang kanyang pananabik at sinabi, "Halika, sumunod ka sa akin." Sa banquet hall sa oras na ito, tinulungan ni Charlie si Elder Song na bumangon. Nang bumangon si Elder Song, tumayo din ang iba pang miyembro ng pamilya Song. Inaalok din ang mga regalo sa kaarawan ng lahat, kaya bumalik si Charlie sa kanyang upuan, at hinayaan si Elder Song na ipagpatuloy ang piging sa kaarawan. Bumalik sa hapagkainan, isang grupo ng mga tao ang nagkukumpulan sa paligid ni Charlie, nag-uusap ang lahat ng uri ng pagsusumamo na salita sa pananabik.
Nagmamadali ang lahat para magpabata. Ang ilang mga tao ay nagsimula pa ngang magbid para sa 300 milyon, 400 milyon, at kahit 500 milyon hanggang sa dulo. Mahinahong sinabi ni Charlie, nakuha ko ang rejuvenation pill nang hindi sinasadya, ngunit wala na ito ngayon. May nakakilala kay Charlie, alam na siya si Mr. Wade na namuno sa pagkamatay ng Hong Kong Master sa Metaphysical Conference. Kaya sumigaw sila, Mr. Wade, ikaw ang supremo ng Nanguang, itong rejuvenating pill, tiyak na ikaw mismo ang nagpino nito. Mangyaring magpakita ng awa, at magpino ng isang batch para sa aming matatandang lalaki. Handa kaming mag-alok ng pinakamataas na presyo. Naisip ni Charlie sa sarili, alam ng mga tao na kaya niyang gumawa ng rejuvenating pill. Siya ay hindi magiging mapayapa sa buhay na ito, kaya't sinabi niya ng basta-basta. Kahit na ako ang kataas-taasang guro ng Nanguang, may mga bagay na hindi ko magawa sa aking kakayahan. Gaya ng sinabi ni Charlie, hindi niya maiwasang magpakita ng panghihinayang na nagsasabing. Ayon sa aking pananaliksik, ang rejuvenating pill na ito ay produkto mula sa isang henyong doktor at warlock noong sinaunang panahon. Ito ay isang tableta na napino para sa mga emperador at general. Ang pill na ito ay labis na napino ng mahirap. Maraming gamot ang nawala, at maging ang paraan ng pagpino ay nawala. Imposibleng pinuhin itong muli, ngunit makatitiyak kayo, kung mayroon akong kakayahang kopyahin ang mga rejuvenating pill sa hinaharap, tiyak na ibabahagi ko ito sa inyo sa panahong iyon. Nang marinig ito ng lahat, sulit na sumuko, at kasabay nito ay umaasa sila, na talagang kayang kopyahin ni Charlie ang rejuvenating pill. Pagkarinig nito, narinig ito ni Roger na kakapasok lang sa pinto, at nagmamadaling sinabi ni Roger kay Regnar. Dad, wala nang rejuvenating pill si Charlie. Wala, ngumiti si Regnar ng mapanlait at kumpiyansang sinabi. Hindi ako naniniwala. Kabanata 677. Nakita ni Roger na matatag ang paniniwala ng kanyang ama, na dapat ay mayroon pang rejuvenating pill si Charlie. Kaya siya ay tumingin sa kanya, umirap at nagtanong. Dad, hahanapin mo ba talaga siya, at magmakaawa para sa rejuvenating pill? Oo, tumango si Regnar at sinabing, sasama ka sa akin mamaya, hihingi ako ng tawad sa kanya. Lumuhod ka at humingi ng tawad, at pagkatapos ay sasabihin ko sa kanya ang tungkol dito. Medyo nanlumo ang ekspresyon ni Roger. Dad, ang ibig mong sabihin ay lumuhod ako para aminin ang pagkakamali.
Tapos kumanta ng pulang mukha sa gitna. Napatingin si Regnar kay Roger sa gilid at nagtanong, "May opinyon ka ba?" Nagulat si Roger sa mga mata ng kanyang ama, at nagmamadaling iwinagayway ang kanyang kamay at nagsabi, "Hindi, wala akong opinyon." Tumango si Regnar bilang kasiyahan at sinabing, "Sabi ko, dapat marunong kang yumuko at magunat. Kung walang silbi ang pagluhod mo, luluhod din ako. Hangga't maaari akong makakuha ng isang rejuvenating pill, matatawag ko siyang ama. Sa mundong ito, wala nang mas mahalaga pa ba sa buhay?" Okay, alam ni Roger na ang kanyang ama ay ganap na nahok sa rejuvenating pill, at walang kwentang sabihin sa oras na ito. Nang naglalakad na ang mag-ama pabalik, pinaalis ni Charlie ang lahat ng nasa paligid niya. Magsisimula na ang piging, ngunit luminggalinga siya sa paligid, nakita niya na ang mesa ay siya lang ang nakaupo. Ang dalawang pwesto ay walang laman. Ang dalawang posisyong ito ay inihanda para kay Chunky, at sa kanyang apo na si Jovia. Hindi maiwasang magtaka ni Charlie. Batay sa kanyang pag-unawa kay Chunky, si Chunky ay nagkaroon ng isang malakas na pakiramdam ng oras, at pinanatili ang kanyang oras ng mga pangako. Hindi siya dapat malate. Sa pag-iisip nito, kinuha ni Charlie ang kanyang mobile phone at tinawagan si Chunky. Maya-maya pa'y konektado na ang tawag. Gayunpaman, si Jovia ang sumagot ng telepono. "Mr. Wade," medyo kinakabahan at naagrabyado ang boses ni Jovia. Nagmamadaling nagtanong si Charlie, "Jovia, nasaan ang lolo mo? Bakit hindi kayo dumating sa birthday party ni Mr. Song?" Sumagot si Jovia na may galit na boses. "Mr. Wade, ang ospital ng aking lolo ay nabasag. Siya ay abala sa paglilinis, at maaaring hindi makapunta sa piging ng kaarawan ng Mr. Song. Dahil natatakot siya na maapektuhan nito ang mood ng lahat. Hindi ito sinabi ni Lolo kay Mr. Song." Nagtataka si Charlie, sikat si Chunky, bakit may ayaw magmulat ng mata, at nagbasag sa kanyang clinic. Kaya nagmadali siyang nagtanong, "Sino ang gumawa nito?" Sinabi ni Jovia, ang mag-amang Ragnar at Roger ng pamilya Wu. Nais nilang pumunta ang aking lolo sa Susho, upang gamutin si Wu Chi sa kanilang tahanan. Naramdaman ng lolo ko na ang mga aksyon ni Wu Chi ay masyadong kasuklam-suklam, kaya hindi siya pumayag na makita siya. Kaya nila sinira ang medical hall. Mukhang malamig si Charlie. Ito pala ang mag-ama ng pamilya Wu. May kaunting galit ang sumilay sa kanyang puso, at pagkatapos ay mabilis na nagtanong. "Ikaw at si Mr. Shi ay hindi nasaktan, tama ba?" Nagmamadaling sinabi ni Jovia, "Hindi, wala ako sa tindahan noong nangyayari. Pagbalik ko, ang clinic ay nasira na at nakaalis na ang pamilya Wu. Ngunit ayos lang si Lolo, ang clinic lang ang nasira.
Narinig ni Charlie na hindi nasaktan ang dalawa, kaya napahinga siya, at sinabing may sipon mukha. Jovia, sabihin mo kay Chunky, haharapin ko ang bagay na ito. With that, ibinaba ni Charlie ang telepono, isang malamig na alon ang bumungad sa kanyang mukha. Oo nga, ang lalaki ng pamilya Wu at ang kanyang anak ay mayabang, at hindi nila alam kung paano pigilan ang pagdating nila sa Ores Hill. Kabanata 678. Bakit gusto ni Chunky na mag-set up ng clinic sa Ores Hill? Hindi ba sila ay nagstay dito dahil gusto nilang suklian ang kanyang kabutihan? Bilang resulta, ang mag-ama ng pamilyang Wu ay talagang nasira ang kanyang clinic. Sa pamamagitan ng hiningang ito, hindi siya makalunok ng kahit ano. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bumalik si Regnar kasama si Roger. At saka, imbes na ibalik si Roger sa table niya, diretsyong kinuha niya si Roger at sumugod kay Charlie. Pagdating niya kay Charlie, agad na iniangat ni Regnar ang kanyang kamay, at magalang na sinabi, Mr. Wade, ang aso ay walang mga mata at walang butil ngayon, at sinaktan ka niya. Ngayon dinala ko siya para humingi ng tawad sa'yo. Sana hindi mo na maalala ang kontrabida. Huwag maging pamilyar kasama niya sa bagay na yon. Binaba na lang ni Charlie ang telepono at nagalit. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dinala ni Regnar si Roger para humingi ng tawad. Alam niyang gustong makuha ni Regnar ang rejuvenating pill, kaya gumawa siya ng plano at mahinahong ngumiti. Mr. Regnar, gamitin mo ang anak mo. In other words, live-in na manugang at isang basura na lambanog. Saan ako magiging karapat-dapat sa paghingi ng tawad ni Mr. Regnar? Para kay Mr. Regnar, isa akong basura na lambanog. Pwede mong pag-alitan o bugbugin kung kailan mo gusto. Nang marinig ito ni Regnar, alam niyang hindi binalak ni Charlie na hayaan na lang ito. Kaya naman, agad niyang sinigawan si Roger na may kalmadong mukha. Bastardo, ayaw mo bang lumuhod para kay Mr. Wade? Sa sandaling lumabas ang salitang ito, maraming tao ang napalingon dito. Tinanong nila mula sa kaibuturan ng kanilang puso, luluhod ba talaga ang pamilya Wu kay Mr. Wade? Namamanhid sa galit na anit ni Roger, at mainit ang buong katawan niya. Ang sinabi niya ay ang young master din ng pamilya Wu. Sa Ores Hill, siya ay isang sobrang yaman na pangalawang henerasyon. Hiniling niya sa kanya na lumuhod para sa basura ng Ores Hill. Kung ito ay kumalat, paano niya makikita ang mga tao sa hinaharap? Habang nag-aalinlangan siyang makita, biglang sinulyapan ni Charlie ang kanyang ama sa tabi niya, at si Roger ay nagulat.
Natatakot siyang magalit si Regnar, kaya napakagat na lang siya sa ulo, yumuko ang kanyang mga paa, at lumuhad sa lupa na galit na galit. What? Lumuhad talaga ang batang si Mr. Roger. Nagkaroon ng kaguluhan sa eksena. Napakainit ng mukha ni Roger, na gusto na niyang mamatay. Hindi nagsalita si Regnar matapos siyang makitang nakaluhod, at agad na sumigaw. Ano ka ba? Bakit ka nakatulala? Humingi ka ng tawad kay Mr. Wade kaagad. Nasabi lang ni Roger sa nakakainis na boses. Mr. Wade, I'm sorry, nagkamali ako, please patawarin mo ako. Mahinahong sinabi ni Charlie, paghingi ng tawad ng walang sinseridad, sa katunayan, mas mabuting huwag na lang sabihin. Ito ay makatipid ng oras sa lahat, at huwag mag-aksaya ng damdamin ng lahat. Nang marinig ito ni Regnar, bigla niyang naintindihan na pagpapaluhod na lang sa anak ay hindi sapat upang mapabilib si Charlie. Kaya galit siyang sumigaw at sinabing, huwag kang sumuko kay Mr. Wade, at magmakaawa kay Mr. Wade para sa pagpapatawad. Nagtakip ng ngipin si Roger, yumuko at yumuko, Mr. Wade, patawarin mo ako, at labis kong ikinalulungkot. Ngumiti ng mapaglaro si Charlie at sinabing, since you sincerely apologize, then this incident ay hindi na nangyari. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Regnar, at hindi na makapaghintay na magsalita. Mr. Wade, meron akong kahilingan. Hindi ko alam kung makapagbenta si Mr. Wade ng rejuvenating pill para kumita ng bilyon. Bulalas lahat ng mga taong naruroon. Ito ay 500 milyon kanina lamang, ngunit ngayon ay naging 1 bilyon sa isang kisap mata. Oo naman, mayaman ang pamilyang Wo. Sa mata ng pamilyang Wo, 1 bilyon ay maaaring wala lang. Bahagyang ngumiti si Charlie sa pagkakataong ito, at sinabing, Mr. Regnar, masyado kang maraming iniisip. Wala na akong rejuvenating pill ngayon. Kahit na mayroon ako, imposibleng ibenta ito ng 1 bilyon. Kahit na ibenta ko ito ng 1 bilyon, hinding-hindi ko ito ibebenta sa iyo. Pagkasabi nito, malamig na bumuntong hininga si Charlie at sinabing, ako ay isang tao na maraming dinadalang sama ng loob. Malinaw kong natandaan na ikaw ay sumigaw, na ako ay managot sa pambubugbog kay Liu Guang, at kailangan ko itong bayaran. Lumapit ka sa akin para sa gamot, sa tingin mo ba ako ay isang goldfish, na may 7 segundo lamang ng memorya? Kabanata 679. Nang marinig ang sinabi ni Charlie, nanikip ang puso si Regnar.
Alam niya na hindi ganoon kadaling sumuko si Charlie, ngunit nag-alok siya ng mataas na presyo na 1 bilyon. Naisip niya na nakatingin siya sa mukha ng pera, at hindi niya isinaalang-alang ang kontradiksyon ngayon lamang. Ngunit ang hindi niya inaasahan, ay hindi pinansin ng lalaking ito ang mataas na presyo na 1 bilyon. Kapag siya ay dumating, siya ay pumunta sa pamamagitan ng lumang account sa kanyang sarili. Kung ito ay normal, gaano man kalaki ang negosyo, at nakatagpo ng ganoong negosasyon ng kalaban, lalayo na rin si Regnar. Pero ngayon, wala talaga siyang lakas ng loob na umalis. Sapagkat, sa kaibuturan ng kanyang puso, hindi niya kayang labanan ang tukso ng rejuvenating pill, para siyang natulala dito, kaya napuno ito ng isip niya at ang epekto ng pagkonsumo nito. Kaya't halos walang pag-aalinlangan siyang lumuhod, ikinulong ang kanyang mga kamao sa kanyang mga kamay, at sinabi ng magalang kay Charlie. Mr. Wade, ngayon lang, ang isang Wu ay hindi nakakakilala sa iyong kahusayan. Iginagalang ka ng lahat ng kasamahan sa Oris Hill, bilang isang tunay na dragon sa lupa. Pakiusap, huwag kang maging pamilyar sa akin, isang lang nakaraniwang tao. Magaling magsalita si Regnar, para hindi matapakan ng kalaban ang sarili, kusa niyang itinaas ang kalaban sa taas. Sa oras na ito, karamihan sa mga tao ay walang pakialam sa kanya. Gayunpaman, hindi lamang ipinagdiriwang ni Charlie ang pagdiriwang kasama ang pamilya Wu at ang kanyang anak sa pagkakataong ito, ngunit higit sa lahat, talagang sinira nila ang klinika ni Chunky. Sa tono na ito, kinailangan itong ibigay ni Charlie, at hindi siya nagagalit. Kaya tumingin si Charlie kay Regnar, ngumiti ng bahagya at sinabing, 1 billion is indeed quite sincere, pero, Mr. Regnar, mukhang mababa ang ugali mo sa anak mo. Saglit na natigilan si Regnar, at agad na napagtanto na hindi siya inisip ni Charlie, ay kumatok ang kanyang ulo. Hindi niya naisip na ang kowtow ay isang kahihiyan, pagkatapos ng lahat, ito ay para sa pagpapabata. Sa pag-iisip nito, hindi siya nagdalawang isip at yumuko. Pagkatapos magkowtow, itinaas ni Regnar ang kanyang ulo at sinabing, Mr. Wade, pakibigay kay Wu ang isang pagkakataon. Hangga't handa kang magbenta ng rejuvenating pill kay Wu, gagawin kaagad ni Wu na mag-credit ng 1 bilyong cash sa iyong account. Tiningnan siya ni Charlie, ngumiti ng mapaglaro at sinabing, ang rejuvenation pill ay simple. Sa katunayan, nahulaan mo ito. Mayroon pa akong rejuvenating pill, ngunit itinatago ko ito para sa aking sarili, ngunit dahil sa iyong tama na presyo, pagkatapos ay maaari ko ring isaalang-alang na ibenta ito sa iyo.
Gaya ng sinabi niya, dumukot si Charlie sa kanyang bulsa, at dahan-daang naglabas ng isang maliit na kahon, na gawa sa kahoy, eksaktong kapareho ng ibinigay niya kay Mr. Song. Pagkabukas nito, talagang ito ang rejuvenating pill. Matapos mailabas ang rejuvenating pill, tumayo si Charlie at sinabi sa lahat. Ang rejuvenating pill ay napakahalaga. Nagtago lang ako ng isa para sa akin, at sana mapatawad ninyo ako. Dito ko sasabihin sa lahat. Itong rejuvenating pill, meron pa talagang isa, ngunit ang isang ito ay inihanda ko para sa aking sarili, at wala akong balak na ibenta ito. Ngunit si Pangulong Wu ay taos puso, at nag-quote ng mataas na presyo, kaya kailangan kong isaalang-alang ito ng maingat. Kahit na ang lahat ay sakim para sa rejuvenating pill na ito, sila ay walang magawa. Kung tutuusin, napakakaunting mga tao na maaaring magkaroon ng 1 bilyong pera. Tinatayang hindi hihigit sa 5 katao ang naruroon. At saka, sino ang maglalakas loob na makipagkumpetensya sa pamilya Wu sa oras na ito? Para sa gamot na ito, si Regnar ay lumuhod sa lupa sa harap ni Charlie. Kung tumawad siya this time, galit pa rin siya sa kanya. Tiningnan ni Regnar ang rejuvenating pill, naamoy ang sariwang halimuyak na panggamot mula sa rejuvenating pill, at sinabing may pananabik. Mr. Wade, basta willing ka na ibenta ito, 1 bilyong cash ang babayaran kaagad. Bahagyang ngumiti si Charlie. Don't worry, bago natin pag-usapan ang rejuvenating pill, meron pang bagay na hindi natin napag-usapan ng malinaw. Gayun din, kumunat ang noo ni Regnar at nagtanong, ano ang problema? Unti-unting naging malungkot ang ekspresyon ni Charlie. At nagtanong siya sa malamig na boses. Ako at si Chunky ay itinuturing din na magkaibigan. Binasag ninyo mag-ama ang klinika ni Chunky. Paano ang pangyayaring ito? Nang lumabas ang mga salitang ito, hindi napigilan ng matandang Song na sumimangot, malungkot ang kanyang mukha at nagsabi. Regnar, ang henyong doktor na si Chunky ay isang eksperto sa Ores Hill, na iligtas ang mga buhay ng hindi mabilang na mga tao. Siya ang matandang guro at mabuting kaibigan. Bakit mo sinira ang kanyang klinika? Nang marinig ito ni Regnar, ay kasing laki ng laban. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mayroong masayang relasyon sina Chunky at Charlie. Kabanata 680. Ito ay talagang nakakalito. Hindi niya alam ang relasyong ito noon pa. Inisip na lang niya na ito ay walang iba, kundi isang kilalang matandang doktor na Chino. Dahil hindi niya ito matalo, sinira na lang niya ang kanyang klinika, at binigyan siya ng kaunting pressure, para pilitin siyang pumayag na makita ang kanyang batang anak.
Pero hindi niya inaasahan na magdudulot siya ng gulo dito. Gayunpaman, kailangan niyang maging masigasig na makuha ang pagbabagong lakas. Sa oras na ito, ang kanyang mga mata ay umikot, at siya ay maituturo lang si Roger sa tabi niya at galit na sinabi. "Hoy, ito ang aking anak, pabigla-bigla at masama ang tingin. Wala akong choice kundi turuan ang anak ko." Namula ang ekspresyon ng mukha ni Roger. Talagang hindi niya inaasahan na siya ang magiging backer niya. Kahit galit na galit siya, hindi siya naglakas loob na ipakita ang kanyang kawalang kasiyahan. Dahil hinayaan niyang bitbitin niya ang kalderong ito, nakangangalang ang ngipin niya. Kaya, ibinaba niya ang kanyang ulo at sinabi, "I'm sorry, it was my impulse in smashing the shop, kung saan naroon ang henyong doktor. Patawarin mo ako, Mr. Wade." Nagmamadali ring sinabi ni Regnar sa gilid. "Mr. Wade, makatitiyak ka na ang lahat ng pagkalugi ng henyong doktor ay babayaran ng 10 beses." Bahagyang sinabi ni Charlie, may ilang bagay na hindi malulutas sa pagkawala ng pera. Nagmamadaling tanong ni Regnar, paano ito gustong lutasin ni Mr. Wade? Ako, tumingin sa kanya si Charlie at nakangiting sinabi, "Ang solusyon ko ay napakasimple." With that, sadyang pinabagal ni Charlie ng kaunti ang ritmo, at tumingin kay Roger. Habang magkaharap ang mga mata, medyo nataranta si Roger sa mabangis na hangin ni Charlie. Habang siya ay nag-iisip kung anong uri ng solusyon ang imumungkahi ni Charlie. Biglang bumaril si Charlie, hinawakan ang kanang braso, at dahan-daang pinaikot. Nakarinig lang ng click, ang kanang braso ni Roger ay nabali ng diretsyo ni Charlie. Ano? Napasigaw si Roger sa sakit, namula agad ang kanyang kutis at saka namutlang muli. Nabali ang kamay ko. Charlie, hinahanap mo si kamatayan. Direktang itinapon ni Charlie ang naputol niyang kamay at malamig na sinabi. Simula noong nabasag mo ang klinika ni Chunky, pagkatapos ay tatanggalin ko ang iyong mga kamay. Ito ay tinatawag na organ exchange. Sumigaw si Roger sa sakit. Dad, sinira ng basurang ito ang kamay ko. Gusto ko siyang patayin. Gusto ko siyang mamatay. Napatulala rin si Regnar. Hindi niya inaasahan na direktang kikilos si Charlie sa kanyang anak, at ang putok ay napakatindi, na maaalis niya ang isa sa mga kamay ng kanyang anak, kapag siya ay dumating. Gayunpaman, sa sandaling ito, inaabangan pa rin niya ang rejuvenating pill na nasa kanyang puso. Para sa kanya ngayon, kung willing si Charlie na ibenta sa kanya ang rejuvenating pill, at kahit na nabali ang kamay ng kanyang anak, kaya pa niya. Pagkatapos niyang inumin ang rejuvenating pill, haharapin niya si Charlie para ayusin ang account.
Kaya, na may itim na mukha, ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi, "Mr. Wade, binayaran na ng aking anak ang presyo para sa pagsira sa klinik ng henyong doktor. Ngayon ay maaari mong ibenta sa akin ang rejuvenating pills, tama ba?" Rejuvenating pill. Kinuha ni Charlie ang rejuvenating pill mula sa maliit na kahon na gawa sa kahoy, at ilang beses itong inilagay sa harap niya. Sa oras na ito, tiningnan ni Regnar ang rejuvenating pill na ito, ang kanyang mga mata ay malapit ng magningning. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na si Charlie ay biglang ngumiti ng mahina sa oras na ito at sinabi ng pabiro. "Kung ikukumpara sa bilyon-bilyon mo, iniisip ko pa rin na mas masarap kumain." Pagkatapos magsalita, iniunat niya ang kanyang kamay, at inilagay ang rejuvenating pill sa kanyang bibig at diretsyong nilunok.